Maraming maraming salamat sa inyong lahat at maraming salamat sa inyong pagdating. At ang laman ng selfie, hindi muna kayo. Nagtataka nga ako, kulang pa ba yung selfie natin para kailangan na ano? Ha? Kaya nga, ayoko nang magpa-selfie dahil tumanda na ako eh. Kaya gamitin na lang niyo yung mga dating picture natin. Para kunwari, mga bata-bata pa. Pero anyway, Merry Christmas sa inyo lahat at nagpapasalamat ako na nakarating kayo sa ating konting selebrasyon, konting pagpakilala at matagal na tayong hindi nagsama-sama na buo-buo lahat tayo. At siyempre, dahil nung nakaraan, ay very intense yung ating mga ginagawa. Kaya marami tayong trabaho. Siguro, ngayon, na iba. Hindi na pareho, hindi na kampanya, hindi na eleksyon. Kaya nagbabago talaga yan. Kaya ipinilit namin na kahit papano na makipagkita sa inyo para naman makapagpasalamat kami sa inyong tuloy-tuloy na pagsuporta sa amin, Pamilya Marcos, sa administrasyon ko, at sa lahat ng ating mga ginagawa para tulungan ang taong bayan. Ayan po lahat ang ating, yan lang naman ang ating layunin na makatulong. At kaya naman tayo nagkaisa, kaya naman tayo ay nagsama-sama dahil pareho ang lahat ng ating mga pinag-iisip kung paano pagandahin ang Pilipinas, kung paano pagandahin ang buhay ng bawat Pilipino. Yan ang ating isinigaw noong kampanya. Yan ang ating lagi hanggang ngayon na ito'y ang naghahanap ng mga bagong pamamaraan. Eh, kaya naman, kaya naging matibay ang ating pinagsamahan. Dahil hindi lamang dahil tayo magkakaibigan, kung hindi tayo ay sama-samang may isang paniniwala. At yan yung nagkakaisa. At sa pagkakaisa na yan, ay pagagandahin natin ang Pilipinas, pagagandahin natin ang buhay at ang mga pag-asa at na kinabukasan ng ating mga minamahal na kababayan. Kaya kahit yan ngayon ang ating ginagawa, nandito na po tayo sa Malacanang at Kailangan nga talaga, dapat mapadalas kayo mapunta rito. Kasi kayo, malaki ang pananagutan ninyo at kayong naglagay sa akin dito. So, kailangan nandito kayo para tulungan ninyo ako. Mahirap-hirap ito trabaho. Nararamdaman ko naman kayo kahit di tayo masyadong nakikita. Nararamdaman ko naman kayo at nakikita ko naman yung inyong ginagawa na patuloy ang pinaglalaban, ang ikabubuti ng ating bansa, pinaglalaban ang katotohanan, pinaglalaban ang katarungan. Yan naman talaga ang ating yan naman talaga ang mahalaga sa ating lahat. Kaya natutuwa ako na kahit papaano nakahanap tayo ng konting panahon para magsama-sama at magpapasa-selfie naman, katakot-takot na selfie doon sa bata. Di ba? Buti na lang, nagpa-makeup ako ng makapal bago ako napunta rito. And anyway, andito rin si Liza. At sabi niya, kailangan lang, sabi niya, hindi naman daw kayo nakikita. Kung hindi na sa social media, kung hindi naman sa mga iba't ibang media, sabi niya, dapat sumama siya. Namilit siya sumama para sabi niya, makita ko naman, makilala ko naman itong mga itong tumutulong sa atin. Kaya tanan, First Lady Liza Araneta Marcos. Anyway, yun lang. Ako ay kagaya ng sabi ko, ito naman, parang salo-salo lamang para makapag konting selebrasyon tayo. Pasko na, nakita niyo naman itong palasyo. Nakaready na ito para sa mga kabataan. Pag simbang gabi, binubuksan namin ito binubuksan namin ang palasyo. Pag simbang gabi na, bago pumunta ang tao sa simbahan ng umagang madaling araw, eh, dito muna sila. At papakain tayo ng konti, may konting laruan para sa mga bata, para naman may maramdaman ng Pasko. Kaya pagka nandito kayo, bumisita kayo. At open house naman ang palasyo eh. Oh, bumisita kayo para makita naman ninyo kung ano yung ating mga handa para sa ating mga kaibigan at yung mga nakakadalo dito sa palasyo. At I'm very happy again. I'm very happy to be able to see you. Yung iba sa inyo, tagal ko nang hindi nakita.
Ako lang yung tumanda sa atin eh. Kayo hindi kayo tumatanda, ako lang yung tumanda eh. Laging may sipon, laging may ano, laging may karamdaman. Pero kayo mga healthy, lalakas ng mga katawan ninyo. Mabuti na lang at nandiyan kayo para ako eh, <laughs> pagka medyo hapong-hapo na, nandiyan naman kayo para <laughs> kayo ang pagpapatuloy ng ating mga ginagawa.
Wow!
Kaya, anyway, I would like to thank you all very much. Maraming salamat sa dami, sa inyong tulong na ibinigay sa atin, ang tulong na ibinibigay ninyo sa administrasyon, ang tulong na ginagawa ninyo para sa taong bayan. At siyempre, sa pamilya namin, hindi namin masusuklian ang inyong pagmamahal at ang inyong suporta na ibinibigay sa amin. Sa matagal na, hindi mula pa, bago pa kami tumuntong dito sa palasyo, ay nandiyan na kayong lahat. Kaya <laughs> mahaba-haba na itong pinagsamahan natin. At mabuti naman. At ako'y lumalakas ang loob ko dahil nakikita ko na marami tayong magkasama, marami tayong parehong paniniwala, marami tayong matapang na nagsasalita at nagsusuporta at sumisigaw para sa kabutihan ng ating Pilipinas.
Matapang si Pen.
Maraming salamat sa inyo lahat. Merry Christmas! Happy New Year!